Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong player na kinuha ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging babala ni LeBron James at ng buong Los Angeles Lakers sa kupunan ng Denver Nuggets.
Sa kagustuhan nga mga katrops ng Golden State Warriors na makumplito na ang kanilang lineup ngayong off-season ay patuloy pa rin nga ang paghanap nila ng mga bagong manlalaro sa loob ng free agency na posibleng maging parte ng kanilang kupunan. Sa katunayan, ngayong araw nga ay ibinulgar na ng mismong sikat na N B A insider na si Shams Charania ng The Athletic na pinapirma na nga daw po nila ng Exhibit ten contract ang kanilang pinakabagong player na si Jace Johnson. Sa mga hindi dyan nakakaalam, si Jace Johnson nga po ay isang seven foot center na itinuturing bilang top rebounder sa N B A G League. Nag-average rin naman nga ito ng nagdaang Summer League ng six points at seven rebounds per game. Pero dahil nga Exhibit ten deal lamang ang pinirmahan nitong kontrata sa Golden State Warriors ay kailangan muna nga niyang makipagsapalaran at mag-compete sa darating na training camp kung gusto man niya na makakuha ng either N B A contract o di kaya'y ng two-way contract para sa darating na season. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na kailangan pa nga ng Warriors ng at least isang center sa kanilang lineup kaya meron ng malaking tsansa si Jace Johnson sa kanilang team kung magkakaroon ito ng magandang performance sa kanilang training camp. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging babala ni LeBron James at ng buong Los Angeles Lakers sa kupunan ng Denver Nuggets. Kung inyong ang matatandaan mga katrops, pagkatapos nga na moalis ng Nuggets ang Lakers sa Western Conference ng nagdaang season ay hindi na nga nahinto ang kanilang buong kupunan sa pang-asar sa Lakers. Sa katunayan, parating ang bukambibig ng kanilang head coach na si Mike Malone ng Lakers sa kanyang mga interview at sa kanilang ginawang championship. Tinawag pa nga nila si Mike Malone na tatay nga daw ng Los Angeles Lakers na hindi rin naman nga ikinatuwa ng nga fans, players at maging mga coaches ng Lakers. Kaya ngayon nang inilabas na ng N B A na maglalaban sila ng Nuggets sa opening night ay sobrang natuwa nga dito ang Lakers at ang kanilang mga fans gayong magkakaroon nga sila ng tsansa na makabawi. Maging sina LeBron James at si Coach Darvin Ham ay umamin sa media na hindi pere naman nila nalilimutan ang mga ginawang pang-asar sa kanila ng Nuggets matapos ang pagkatalo nila ng nagdaang playoffs. Kaya kailangan na nga po nitong maghanda sa darating na season gayong bukod nga sa Lakers ay halos lahat nga ng mga teams ay gagawin ang lahat para matalo lamang sila. Bali, mas lumakas na rin naman nga daw po ang line-up ngayon ng Lakers kumpara sa Nuggets na nawalan pa ng dalawa sa kanilang mahahalagang players.
Kaya sigurado nga na mag-iiba na ang storya ng kanilang laro sa opening night ng N B A.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.